Magandang araw mga kaibigan. Tunghayan po natin ang ika-6 na kabanata ng ating kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Anong klaseng paliwanag yan, Laika? Sa sunod na linggo na ang kasal ni Elias. At hanggang ngayon, ay wala ka pa rin nai-report sa akin bukod sa pamamasyal ninyo kasama ang anak niya. Kulang na lamang ay masira ang eardrum ni Laika sa lakas ng boses ni Clarissa. Pangalawang beses na iyon, natawag sa kanya ng babae. Pinaliwanag ko na sa'yo, di ba? Kailangan mo paibig mo si Elias. At hindi yung para kang palay dyan na naghihintay na tukain ni Elias. Gumawa ka ng paraan. Pero ma'am, parang hindi ko kaya. Nakukonsensya na po ako kapag iniisip kong masasaktan ko si Pia. Nihibang ka na ba? Mas makonsensya ka kung iiwanan ko rito ang kapatid mo. O ano, mamili ka, Laika. Pagagalingin ko ang kapatid mo at ibabalik ko sa'yo. O iiwan ko siya rito at tiyak na hindi mo na siya makikita pa muli. Huwag po. Parang awa niyo na. Mangiyak-ngiyak na saad ni Laika. Sige, pipilitin kong gawin ang gusto mo. Huwag mo lang pabayaan si Ate Mean. Isang pagak na tawa ang pinakawala ni Clarissa. Ganyan nga, Laika. Matuto ka mag-isip ng tama. Sige na. Tatawag uli ako bukas. At siguro naman, ay may maganda ka ng balita sa akin. Pagkatapos niyon, ay ini-off na nito ang aparato. Tuluyang nawala sa kabilang linya ang babae at walang nagawa si Laika kundi ang lihim na mapaluha. Good morning, Pia. Yumukod si Elias upang hagkan sa pisngi ang nobya. Magmula nang iiwas ni Pia ang mga labi nito noong magtangkang humalik doon ang binata, ay hindi na muling inulit iyon ni Elias. Good morning din, Elias. Daddy! Tinig ni Aris ang nakapagpalingon kay Elias sa gitna ng pool. Agad naman nagsalubong ang paningin ni Laika at Pia. Kasalukuyan nakikipaglaro ang dalaga kay Aris sa tubig. Good morning, honey. Hello, Miss Laika.
Hello din, Elias. Kimi ng dalagang tugon. Hindi siya mapakali na magyaya si Aris na umahon sa tubig. Kaya nang tumakbo ito palapit sa ama, ay naiwang mag-isa sa pool si Laika. Manang, pakilabas na ho rito ng mga almusal. Utos naman ni Pia. Binalingan naman ito ang dalaga. Come on, Laika. Kumain na muna tayo ng breakfast. Lihim niyang nakagat ang mga labi. Ngayon niya pinagsisihan kung bakit nagsuot pa siya ng two-piece swimsuit. Oo nga, Laika. Hindi pati yun naman ang purpose mo, kaya ka narito. Ang mapaibig si Elias. Paalala ng isang bahagi ng panig ng kanyang isip. Laika, halika na. Huwag mong sabihin gusto mo pa magbabad sa tubig. Gayong kanina ka pa nag-aaya kay Aris na umahon na. Wika ni Pia nang makitang hindi pa rin tumitinag sa tubig ang dalaga. Hindi naman nakatiis si Elias. Nilapitan nito si Laika. More or less, ay may ideya na ito kung bakit hindi siya makaahon sa tubig. Wala ka bang dalang towel? Pinamulahan ng magkabilang pisngi si Laika. Wala. Nakalimutan ko. Well, you have no choice kundi umahon na dyan. Unless na gusto mo masunog ang balat mo sa sikat ng araw. Inalok ni Elias ang kamay nito upang makaakyat sa tubig ang dalaga. Para naman siyang sirena nang umahon doon. Kita ang ganda ng kanyang katawan. Lihim na napalunok si Elias nang mapatingin sa nakahantad na katawan ni Laika na ang tanging suot lamang ay dalawang pirasong maliit na tela. Magpapakuha na lamang ako kay Manang ng tuwalya, pantuyo sa basa mong katawan. Wika nitong sinabayan ng pagtalikod. Biglang naging formal ang tinig ni Elias. Salamat. Sa susunod, huwag mong kalimutan magdala ng anumang pantakip sa katawan mo kapag maliligo ka ng ganyan ang suot mo. So that's it. Hindi niya nadadala si Elias, kundi piniinit niya lamang ang ulo nito. Obvious na merong pagkakonserbatibo ito. Ngunit may pagdududa sa isip ni Laika. Hindi kaya apektado ito, kaya ganoong mag-react? Aniya sa kanyang sarili. Elias, saan ka pupunta? Tanong ni Pia nang makitang papasok sa loob ng bahay ang binata. Magpapakuha ko ng roba para kay Laika. Ako na lang. May kukuhanan din ako sa taas. Mabilis na nahabol ni Pia ang kanyang nobyo. At bago pa makatutol si Elias, ay nauna na ang babae pagpasok sa bahay. Akmang itutuloy pa rin ni Elias ang pag-alis nang tawagin naman ito ni Aris.
Daddy, gusto ko po ng milk. Walang nagawa ang binata, kundi ang bumalik sa kinaroroonan nina Aris at Laika. Samantala, kulang na lamang ay isubsob ni Laika ang kanyang ulo sa lupa upang huwag makita at makasalubong ng paningin ang mga titig ni Elias. Nagkaroon naman ng pagkakataon ng binata na mapag-aralan ng mabilis ang kabuuan ng dalaga. Lalong tumingkad ang labanos niyang kulay sa navy blue na swimsuit. Perfect shape din ang kanyang mga legs na bagaman hindi long-legged ay hindi naman pahuhuli para sa mga ramp model ang beauty at kinis at puti nito. Ang malalagkit na tingin ni Elias sa dalaga ay kitang-kita lahat ni Pia mula sa bintana sa silid na kinaroroonan nito. Mas bagay kayo ni Elias. Mas matutuwa ako kung si Laika ang ihaharap mo sa altar. Hindi kasi ako nararapat sa'yo, Elias. Hindi ako. Malungkot na saad ni Pia. Nahihibang ka na ba, Laika? Hanggang ngayon, ay wala pa rin nangyayari sa inyo ni Elias. Pagdating ni Clarissa galing sa Italy, ay agad siya nitong kinausap sa library nang sila lamang dalawa. Paano ko magagawa yun sa kanya? Eh hindi ko magawang makalapit. Palaging andyan ang mag-ina. Isa ayon sa mga dahilan ni Laika, kaya hindi siya makakilos. Ngunit ang higit na mabigat na dahilan ay kinakabahan siya at natatakot. Ganon ba? Pwes ngayon, dapat mong patunayan sa akin na hindi nasayang ang lahat ng gastos ko sa kapatid mo. Kailangan sa huling alis natin, ay magtagumpay ka na. May kung ano nagbara sa lalamunan ni Laika at hindi makuha makapagsalita. Anong ibig niyo sabihin? Sa susunod na gabi, ay ibibigay ko na ang stag party na inihanda ko para kay Elias. At alam mo na ang gagawin mo kapag nalasing na siya. Hindi ba, Laika? Hindi nakakibo ang dalaga. Kulang na lamang ay hilingin niya sa taas na hatakin siya nito pataas sa langit. Do your best, Laika. Alalahanin mo si Mean. Nag-iisa lamang siya doon. At isang tawag ko lamang sa Italyang kaibigan ko, iyong magagawa niya hindi pabalikin sa ospital ang iyong kapatid. Nainisan si Laika sa walang katapusang pag-alala ni Clarissa sa kalagayan ng kanyang kapatid. Madilim ang mukha niyang hinarap ito. Huwag kang mag-alala, Clarissa. Maayos kong gagampanan ang masama mo plano kay Elias.
O baka naman, gusto mo pang sabihin sa akin na itahimik ko ang bibig ko at kailangan walang makaalam nito kundi tayo lang. Abat! Kahit bukas na bukas din. Ibigay mo na kay Elias ang stag party na ihanda mo para sa kanya. Pinagkadiinan talaga ni Laika ang salitang stag party dahil katumbas ang salitang iyon ay ang katapusan ng pangarap ni Elias para bumuo ng isang pamilya. At katapusan din ng isang malaking pagsisinungaling ni Laika sa buong buhay niya. Tumalikod na siya at walang paalam na lumabas ng library. Gabi ng party. Business associates ni Elias ng mga lalaki ang pawang mga bisita ng gabing iyon. At tulad ng inaasahan ay wala roon si Pia at Aris. Si Clarissa na mismo ang nagpabili ng mga mamahalin at matatapang na alak. Samantala, hindi naman lumabas ng silid si Laika. Sa mga sandaling iyon ay hiniling niya na sana'y huminto ng ikot ng oras. Na sana hindi dumating ang oras na kailangan na niyang pasukin ang silid ni Elias. Maraming sana sa utak ng dalaga. Gayunpaman ay alam niyang wala ng urungan. Iyon ang pinili niya kapalit ng buhay ng kanyang kapatid. Lord, patawarin niyo po sana ako sa gagawin kong ito. Dalangin ng dalaga. Pinili niyang mahiga upang i-relax sa kanyang isip. Matagal siya sa ganoong posisyon hanggang sa dalawin siya ng antok. Walang kaabog-abog na ginising ni Clarissa ang natutulog na si Laika. Nasa kwarto na siya. Saad nito. Ha? Anong oras na ba? Napabalikwas ang bangon ng dalaga. 3:00 na ng madaling araw. Bilisan mo. Baka makatulog na siya. Ikaw ang magdala nito sa kanyang kwarto. Binigay sa kanya ni Clarissa ang isang palangganita at puting bimpo. Kunwari, magpresenta kang pupunasan mo siya. At syempre, alam mo na kung anong gagawin mo. Napatitig si Laika sa hawak niya. Ni hindi niya magawang ikilos ang mga paa para bumaba sa kama. Ano ba, Laika? Uminom ka nga muna. Ipinainom sa kanya ni Clarissa ang bote ng mamahaling alak. Pampalakas ng loob. Nakangiti na saad nito. Gumuhit sa lalamunan ni Laika ang init at muntik pa siyang mapaubo. Isinuot mo ba binigay ko sa'yo nighties? Marahan siyang tumango. Ihiga lang ako sa tabi ni Elias, di ba? Tinitigan siya ni Clarissa. Alam ko na wala sa usapan natin to. Pero mas magiging katotohanan kay Pia kung may mangyayari sa inyo ni Elias. Wala ka pang karanasan, di ba? Natigilan naman ang dalaga.
At alam mong hindi ako papayag kung isinali mo ang bagay na iyan sa una pa ng pag-uusap natin. Pero anong gagawin mo, Laika? You have no choice kundi ang sumunod sa usapan natin. Tandaan mo, hawak ko ang kapatid mo. Napakasama mo, Clarissa. Umayos ka ng pagsasalita, Laika. Dahil sa pagiging masama ko sa paningin mo, kaya muling mabubuhay ang ate mo. Maluha-luhang akmang lalabas na si Laika ng kwarto. Sandali, dito ka magdaan. Hindi makapaniwala ang dalaga na ang pintuan sa loob ng kwarto niya na hindi niya mabuksan-buksan ay ang adjoining room pala sa kwarto ni Elias. Nang marinig niya magsalita si Clarissa, ay kusa siyang huminto sa gagawing pagpihit sa seradura. Bukas ng umaga, bago ka umalis dito, ay dalhin mo ang cellphone mo. At para naman meron tayong communication. At kapag natagumpay ka ngayong gabi, asahan mo na makikita mo uli si Mean. Bahagya na nagdilat ng mga mata ang lasing nang si Elias. Ngumiti ito nang masilayan ang mukha ng dalaga. Laika? Kinakabahang napalunok ang dalaga. Dinalhan kita ng maligamgam na tubig para punasan ka. Para kahit paano, ay mawala ang kalasingan mo, Elias. Hindi, ayoko. Kapag nawala ang lasing ko, ay mawawala na rin ang panaginip ko na kasama ka, Laika. Bakit gano'n magsalita si Elias? Dala lang ba iyon ang kalasingan nito? Hindi ka nananaginip lang, Elias. Andito talaga ako sa silid mo. Para sirain kayo ni Pia. Pakiramdam ni Laika ay isa siyang kontrabida sa isang pelikula kung saan sina Elias at Pia naman ang bida. Hindi alam ni Laika kung saan siya kumuha ng lakas upang magawang umakyat sa kama ni Elias. Kanina pa siya pinalalambutan ng mga tuhod. I want to touch you, Laika. Saad ni Elias. Then, gawin mo, Elias. Kinuha niya ang mga kamay ng binata at inilagay iyon sa pisngi niya. Totoo ako. Pakiramdam ni Elias ay biglang nawala ang impluwensya ng alak sa katawan nito. Bumangon ito sa pagkakahiga at tinitigan ang dalaga. Totoo ka nga, Laika. Hindi lang isang panaginip ito. Halos gahibla na lamang ang pagitan nila ng binata. Langhap na langhap niya ang amoy sa alak ng hininga nito. Bakit nga pala andito ka, Laika? Muling saad ni Elias. To see you for the last time. I mean, bago kayo kasal sa susunod na araw. Laika, do you mind if I sleep here?
I should be the one asking that question. Do you mind if I ask you to sleep here with me? Umayaw man ako, ay hindi naman pwede. Gustong isagot ni Laika. I want you, Laika. Pero mali ito. Ikakasal na kami ni Pia. Hindi ko naman hinihiling na pakasalan mo ko, Elias. Iyon na bang epekto ng alak na nainom niya kanina? Kaya kay lakas ang loob niya ngayong magsalita ng ganoon. All I want is this moment. A night with you. Pakiramdam ni Laika, hindi lang siya nagdadrama. Pakiwari niya ay iyon talagang nais niyang sabihin sa binata. Na iyon talaga ang nararamdaman niya sa katotohanan ikakasal na ito kay Pia. Inilapit niya ang sarili kay Elias. Ngayon, ang palay na mismo ang lumapit sa manok. Unti-unti ang pagsayad ng mga labi ni Elias sa kanyang bibig, habang ang mga kamay nito ay gumagawa ng landas sa makinis niyang balat na nakahantad sa suot niya. Kung tutuusin, ay wala na siyang maitatago sa pantulog na iyon. Gusto mo bang itigil ko to? Please don't. Tanging saad ng dalaga. Naghahabol siya ng hininga matapos pakawalan ni Elias ang kanyang mga labi. Halikan mo ko, Laika. Para siyang nahipnotismo sa tinig ni Elias. Walang pag-alinlangang, inilapit niya ang mga labi rito. Maging ang kanyang kamay ay kusang pumulupot sa leeg ng binata. Iyon ang una niyang halik. Nang ihiga siya ni Elias sa malambot na kama, ay naging mabilis ang lahat kay Laika. Ang bigat na katawan ng binata, pati na rin ang kirot na naramdaman niya nang mag-isa na silang dalawa, ay katumbas iyon ng tagumpay ni Clarissa at tuluyang paggaling ni Mean. I'm sorry. Hindi ko alam, Laika. Nahihiyang saad ang binata. Hindi nagtangkang dumilat ang mga mata ni Laika. Don't ever be sorry. Lalo lamang ako mokonsensya, Elias. Mahinang saad ng dalaga. Ano kaya ang kahinatnan na nangyari kina Elias at Laika? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.